Mga kapatid, basahin po natin ang sulat ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat sa Colosas four five. Magsilakad kayo na may karunungan sa nangasalabas, na inyong samantalahin ang panahon. Basahin din natin sa isang salin. Maging matalino kayo sa pakikitungo sa mga hindi mananampalataya at samantalahin ninyo ang lahat ng pagkakataon na maibahagi ang pananampalataya ninyo. Magandang araw po sa inyo lahat. Magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. At ngayon po, nais ko pong linawin ang ganitong komento. Nang sa ganon hindi tayo madamay sa ganitong maling pangunawa. Sapagkat kung mali ang inyong pangunawa sa kasulatan, maaaring ito ang magdala sa inyo sa kapahamakan. Bigyan po natin ng linaw ang ganitong komento at basahin natin. Ito po yung talata na kanyang ibinigay na binibigyan ng ibang pagkahulugan. Kaya ating lilinawin ito at basahin natin. At ito ang kanyang ibinigay na talata sa aklat ni Ezekiel twenty-eight, thirteen, fourteen. Isinasalaysay ni Ezekiel noong wala pa ang langit at lupa. Sa halamanan ng Diyos sa langit, siya ang bantay doon, ang pinagmula ni Lucifer, sa langit siya nilalang ng Diyos. Ang kasuotan niya ang mahalagang bato. Ezekiel twenty-eight fourteen. Sa bundok ng Diyos siya nag-akyat manaog. Sinabi ba sa Garden of Eden yan sa lupa? Mga kapatid, ito po ang ating lilinawin dito sa talata na kanyang ibinigay. Ang kanyang pangunawa dito sa talata ng kanyang ibinigay sa mga sulat ni Ezekiel, si Propeta Ezekiel daw ay nagsasalaysay patungkol sa noong wala pa ang langit at lupa. So binigyan agad niya ng uh, definition, ano, itong Ezekiel twenty-eight, thirteen to fourteen. Samantalang dito po ay meron pong nagaganap na at nangyayari. Paanong sasabihin niya na wala pang langit at lupa? Naiintindihan ba ninyo? O ngayon, ililinaw natin ang talatang ito na sinasabi niya sa twenty-eight thirteen ito pa. Sa langit siya nilalang ng Diyos. Dito po, nagkakaroon po ng gawain na po o tungkulin itong si uh, Kerubin. No? Bagamat siya ay sinasabi dito sa fourteen, ito ang kanyang pagkahulugan, Sa bundok daw ng Diyos siya nag-akyat manaog. Sinabi ba diyan o sinabi ba sa Garden of Eden yan, sa lupa? Malinaw naman po dito sa thirteen, Eden na nga po yung pinag-uusapan sa lupa. Pero ang kanyang pangunawa ay inilalayo ang kanyang sarili sa tapang, sa tamang pangunawa. No? Mali po yung kanyang pagkaunawa. O puntahan na po natin yung sinasabi dito sa Ezekiel thirteen, ano? At basahin natin. Anong sabi po dito? Bigyan po natin ng linaw itong mga bagay na ito na sinasabi niya dito sa kanyang talata na ibinigay. So puntahan natin itong talatang ito na kanyang ibinigay. Ang version po na ating pong babasahin ang dating Biblia. Ito po ang talata na kanyang ibinigay, Ezekiel twenty-eight thirteen. Ano pong sinasabi niya dito? Sinabi ba diyan Garden of Eden? Iyan sa lupa. So sinasabi po dito, iyan na po. Ikaw ay nasa Eden. Ano ba yung Eden? Di ba't ito yung nilikha ng Diyos na Eden? Na inilagay dito ang tao? Ibig sabihin ba? Wala doon ba si sinasabi niyong Lucifer? So yung Lucifer niyan, yan na nga po yung kerubin, no? So dito, yung Eden na yan, na halaman na ng Diyos. So yung halaman na ng Diyos, dito po nga naglagay ang Diyos ng tao. At yung halaman na ng Diyos, diyan po ang pagkalalang diyan ng Diyos para maintindihan natin anong mayroon diyan sa halaman ng Diyos. Yan po, nakalagay po, lahat ng mahaling bato ay iyong kasuotan. No? So ito, lahat po ng uri ng mga batong mahalaga. So yan, nakasulat po diyan. Kaya sinasabi po dito, no? Ang pagkayari ng iyong pandereta at iyong mga plauta ay napasa iyo. Sa karawan na ikaw ay lalangin ay nangahanda. No? Ang kanyang pangunawa dito sa talatang ito, balikan natin. Yan. Yung twenty-eight thirteen. Isinasalaysay ni Ezekiel nung wala pa ang langit at lupa. Anong binasa natin ito? Eh kung wala pa ang langit at lupa, edi wala pa itong mga nabanggit na ito. Di ba? Wala kung yun yung sinasabing nasa langit yan, itong sardio, wala pa yan. Eh kaya nga nung nilalang na nga, nakahanda na nga yan, mga bagay na yan.
Tapos sasabihin ng isang uh, nagbibigay ng oh, nagbibigay ng paliwanag, sariling paliwanag niya yan. Di ba? Kasi dito uunawain lang naman natin eh. Kung nahanda ang mga bagay na yan, eh, nauna pa yan kaysa lalangin yung sinasabi niyong Lucifer. No? So, punta tayo ng verse fourteen para malaman natin. Ikaw ang pinahirang kerubin. Kerubin. Sabi Lucifer daw yan. Tingnan nga natin sa King James Version. Ayan. Nakalagay po diyan, Thou art the anointed cherub that covereth, and I have set thee so thou wast upon the holy mountain of God. Thou hast walked up and down in the midst of the stones of fire. So dito, wala naman tayong nakitang Lucifer. Ang nakalagay po dito ay anointed cherub, no? So dito ang kanyang nilagay ay Lucifer. Bakit niya pinapalitan yung nakasulat? O baka naman sa ibang salin, hanap tayo. Sa isang salin naman po yan. Anointed cherub, another translation. Baka dito, baka makita natin Lucifer nga naman. O yan. I appointed you to be the anointed guardian angel. So, guardian angel pala ang tawag doon sa kerubin na yun. You had access to the holy mountain of God. You walk among the stones of fire. Ang kanyang pakahulugan dito sa holy mountain of God ay ano? Yan daw yung nasa langit. No? Yan o. Sa bundok ng Diyos, naakyat manaog. Kanyang pangunawa, langit na nagbabantay sa langit. Halamanan ng Diyos sa langit, siya ang nagbabantay doon. Ang pinagmula ni Lucifer. Tingnan niyo po ha, ang pangunawa niya. Kaya nga po tayo naglilinaw sa mga ganitong talata. Tingnan natin dito sa fourteen na nagbabantay daw. May access lang po. Ano ba yung Holy Mountain na yan ng Diyos? Tingnan nga natin. Lupa ba yan? Kasi ho dito sa komentong ito, para maging malinaw na ho, ang sagot ho talaga lupa. Hindi po sa langit. Kasi hindi niya tinuloy-tuloy ang pagbabasa. So tingnan na natin doon ang sagot sa pagbabasa. Kasi isinasalaysay dito sa fifteen na siya daw ay dati perfect. No? Hanggang siya daw ay nagkaroon ng ano, when time oh when wrong was found in you.
Di ba? Dito pinapakilala naman itong kerubin ito, ang pagkalalang sa kanya ay perfect, no? Tapos, hanggang siya ay nakagawa ng kamalian sa harapan ng Diyos yan. Lumabag sa utos ng Diyos. Sa sixteen, ang sabi dito, your great wealth filled you with internal turmoil, and you sin. Therefore, I cast you out of the mountain of God like a common sinner. I destroy you, O guardian angel. Sa kanya, Lucifer, eh, di ba? Lucifer ang kanyang pagkaunawa. Dito naman po ay guardian angel. So, pag sinabing guardian angel, ito po yung kerubin, ano? From the midst of the stone of fire. So, ang kanyang pagkaunawa, nasa langit daw yan. So, kasi pag nagbabasa ka, huwag mo puputulin. Eh tayo, ito. Dalawang talata na idagdag natin, yung fifteen, sixteen, seventeen pa, dagdag din natin ito para makita natin, no? Kasi para malaman natin ang nangyayari. Your heart was filled with pride because of your beauty. Yan po pala ang naging dahilan ng kanyang pagkakasala. Ang kanya daw ay, ang kanya daw puso ay puno ng pride. Yan, kayabangan. Dahil sa kanyang kagandahan. You corrupted your wisdom for the sake of your splendor. Therefore, I have cast you down to the ground and exposed you helpless before the curious gaze of kings. Ito, oh, tuloy natin kung saan nangyari yan. Sa eighteen ang sagot. Sabi diyan, no, para malaman natin, no. Tuloy natin ang pagbabasa. You filled your holiness with lust for gain. Therefore, I brought forth fire from your own actions and let it burn you to ashes upon the earth in the sight of all those watching you. O yan, earth. Hindi naman pala langit eh. Nasa mundo. Eh, ano yung sinasabing ano? Holy Mountain. No? O, Tagalogin natin yan para maging malinaw. Sa Tagalog ang Biblia muna tayo magbasa.
Sa pamagitan ng karamihan ng iyong mga kasamaan, sa kalikuan ng iyong pangangalakal, iyong nilapastangan ang iyong mga santuario, kaya't ako'y naglabas ng apoy sa gitna mo. Tinupok ka niyon at ginawa kitang abo sa ibabaw ng lupa sa paningin ng lahat ng nakakita sa iyo. Yan po, lupa. Pwede bang sa langit yan? Pwede bang maging abo? Eh lupa nga eh, ano? At ginawa kitang abo sa ibabaw ng lupa. Di ba't na-translate natin ito sa English? O yan. Earth. Sa ibang salin pa, no? Ayan. Sa ibang salin, para makita mo yung sinasabi diyan sa eighteen, ano? Ma- uh, maling-mali po kayo mag-unawa sa mga kasulatan. No? Kaya po nahihirapan tayong unawain itong inyong sinasabi dito sa inyong mga kaisipan, ay talagang hindi kayo makakaunawa. Bakit? Eh kasi nga po, ang inyong pangunawa dito sa twenty-eight thirteen ay ano, yung Eden na yan sa langit. Kaya nga halaman ng Diyos eh. Bakit? Pinakaalaman kasi niya yung sini Eva at Adan. Kaya nagkasala sa Diyos. Inilagay ng Diyos sa halamanan ang mga tao. Dapat mong malaman, no? Yung halaman ng Diyos, yan ay inilagay ng Diyos. Saan? Palit tayo ng ibang salin, no? Hindi pala nyo naiintindihan yung halaman ng Diyos, eh, diyan nakatira nga ang tao. Tapos, kasi nga, ginulo ni Satanas o nung nagbabantay na kerubin, guardian angel. No? O yan. Malinaw na ba sa'yo? Ang sagot natin ay nakita natin dito sa eighteen. No? Ang sagot natin ay nasa eighteen. Yan po. Punta natin yung eighteen. Para maging malinaw po sa inyo. No? twenty-eight, eighteen ang sagot. O yan po. Dahil sa napakarami mong kasalanan at pandaraya sa pangangalakal, dinungisan mo ang mga lugar kung saan ka sumasamba. Tingnan niyo ha, dinudungisan niya. Kaya sa harap ng mga nakatingin sa iyo, sinunog ko ang lugar mo at nasunog ka hanggang sa maging abo ka. O naging abo sa lupa. <laughs> Di ba? Hanggang sa maging abo sa lupa. Napansin mo ba yan? Lupa.
Bakit niyo iniisip na langit ang inyong kaisipan dito? Yan lang po ang aking masasabi sa komento po ninyo na hindi kayo nakakaunawa ng kasulatan. O magbibigay din pa ako ng isang paliwanag. Tingnan natin, no? Yung sinasabi nating banal na bundok. Ito ko lang ang masasabi ko diyan. No? Sabi dito sa ikalawang Pedro one eighteen, at ang tinig na ito ay aming narinig na nanggaling sa langit, na kami ay kasama niya sa banal na bundok. O ngayon, mag-analyze nga tayo. Kung sina Pedro, naroon na pala sa banal na bundok, ibig sabihin pala, nasa langit na sina Pedro? O yan. Kaya nga, ibig sabihin, yung nagsasalita na mula sa langit, doon nakatira ang Diyos. Kaya ang Panginoon ang kasama nila dito ay nung nagkatawang tao si, si Jesus. Palitan natin na ibang salin. Narinig namin mismo ang tinig na nanggaling sa langit noong kasama namin si Jesus doon sa banal na bundok. O yan. Kung banal na bundok ang sinasabi niyo po dito, ibig sabihin pala naroon na pala si Pedro. So yan po ang ating sagot sa mga katanungan ito na ating ililinaw. Marami pong salamat sa inyo sapagkat itong ating uh, binibigyan ng diin din saan nakatira ang Panginoon Diyos, hindi po sa lupa, kundi sa langit. Magandang araw po sa inyo lahat. Tayo manalangin. Ama, muli kami nagpapasalamat sa iyong kabutihan sapagkat pinakita mo ang karunungan mo sa mga taong handang magpasakop sa iyo. At nakikita man namin na mga taong walang pangunawa, mapapahamak sila dahil hindi sila sumusunod sa iyong pamamaraan. At nakita namin, Panginoon, ang pagtutuwid mo at pagtatama ang siyang magbibigay sa amin ng aming buhay ay hindi mapapahamak. Kaya Ama, sa iyo po ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Ito po aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.